Halika na.
Anong gagawin mo sa akin?
Huwag ka ng maraming tanong.
Ano bang gagawin mo sa akin?
Halika na!
Aray! Ah!
Dito. Okay. Huwag kang makulit!
Ano bang gagawin mo sa akin?
Sandali lang. Diyan ka lang. Susuklayin kita.
Ano ba?
Susuklayin kita para maayos naman yung buhok mo. Huwag kang magulo. Yan. Tapos, konting lipstick. Lalagpas! Huwag kang ano! Yan. Pagkakataon mo na to para makapagpaalam ng maayos kina Daddy, ha? Ikaw nang bahala. Sabihin mo, hindi ka na babalik kahit kailan. Okay ka na na mag-isa. Huwag ka nang guluhin. Okay? Maliwanag?
Hindi. Hindi ko gagawin yun.
Ang tigas din ang ulo mo.
Ah!
Umupo ka na. Umupo ka na dito!
Aray! Kahit saktan mo pa ako, hindi ko gagawin yung pinapasabi mo.
O sige, mamili ka. Ikaw ang magpapaalam kay Daddy? O siya ang magpapaalam sa'yo? Total, wala naman silang ibang ginawa kundi hanapin ka, pati ako iniistorbo nila.
Tutal, hindi naman nila ako masyadong mahal. Kaya mas mabuti pa sigurong ganun na lang gawin ko. Gusto mo ba yon?
Huwag na huwag mo sasaktan si Daddy.
Ayoko sanang gawin yun, kaya lang, kung hindi ka susunod sa gusto kong gawin, mapipilitan akong gawin yun. Pasensyahan na lang tayo.
Hindi mo gagawa yun dahil daddy mo rin siya.
Excuse me? Hindi ko siya daddy. Daddy lang siya ni Rhodora. Kaya hindi ako magdadalawang isip na patayin siya. Baka nakakalimutan mo. Nagawa ko na yan noon, kaya kayang-kaya ko yan gawin ngayon.
Parang awa mo na huwag mo sasaktan yung daddy ko.
Alam mo na kung anong dapat mong gawin. Ready ka na ba?